Guys, no, updated, no. So ayan, ito yung ating falling debris. So ayan. Bubuhos na tayo, dalawang poste na lang bubuhusan natin. Ito. So ayan, okay na tayo. Bukas baklas tayo ng mga forma, tapos ikakasa natin ulit sa ating mga poste. So yun. Okay na to. Okay na yan, okay na yan, okay na yan, okay na yan. So yung dalawa na lang nasa kanto.